Ito bubilya mga ka-John Max, oh. Eh, wala tayong sakit kasi wala tayong pambili. Gagawa na lang tayo ng ano, alambre. Ayan mga ka-John Max, oh. Dito natin ilalagay mga ka-John Max. Ito yan. Ganyan natin mga ka-John Max. Ah, ganyan siya mga ka-John Max style. Ah, ganyan. Para hindi mag-ano yung magkaano yung positive negative niya. Lagyan natin ng tape to. Electrical tape. Putulin natin yung wire mga ka-John Max. Ganyan. Wala tayong mga gamit. Kaya kagatin na lang natin mga ka-John Max. Hmm. Tapos mga ka-John Max, ito. Ilagay natin dito mga ka-John Max sa alambre. Yan. Yan, ganyan na siya mga style mga ka-John Max. Oh. Tapos lagyan natin electrical tape. Para hindi siya mag-ano yung positive negative niya, hindi magkadugtong. Ito mga ka-John Max, lagyan natin ng tape to. Yan. Para yung positive negative niya, hindi magkadugtong. Ganyan lang kasimple mga ka-John Max kung wala kayong pambili. Pwede kayong gumawa ng paraan sa motor nyo para may ilaw. Yan mga ka-John Max. Tapos ito mga ka-John Max, ibilog nyo lang para kumapit siya doon sa may bumbilya. Tapos mga ka-John Max, ano tayo ng tip, medyo mahaba-haba. Ah, paubos na tip natin ah. Paubos na. Yan mga ka-John Max. Tapos, ganyan natin ito mga ka-John Max. Oh. Iyan. Yan. Lagay lang natin dito mga ka-John Max. Yan. Ito. Ito lang sa dulo kasi para hindi siya. Yan. Hirap. Yan mga ka-John Max. Yan. Yan na natin natanggal yun mga ka-John Max. Maayos niya ito. Ilagay natin dito sa ano. Yan.
Ayan. Ayan mga ka-John Max. Ayan. Tapos ibalik natin itong natanggal. Ayan. Mm. Mm. Mm, ganun. Ayan na, ayan na mga ka-John Max. Lagay na. Ayan. Tapos mga ka-John Max, puputol naman tayo ng maikli para i-stopper natin dito para hindi magtatanggal. Ganyan, para hindi matanggal mga ka-John Max. Ganyan lang. Tapos i-banat natin para ano. Yan. Yan, natakpan na mga ka-John Max. Tapos puputol naman tayo ng isa. Mahaba. Tapos na yung ano natin mga ka-John Max. Wala na tayong ano, tayong tape. Tapos ito mga ka-John Max, tupi natin ito. Tupi natin papunta dito. Tapos lalagyan natin ng tape paikot. Electrical tape. Mm. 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 Ayan na mga ka-John Max. Ngayon subukan natin mga ka-John Max kung iilaw ba. Ayan. Ayan. Ayan mga ka-John Max. Hmm. Ayan. Subukan natin yung dalawa. Kung iilaw ba yung dalawa mga ka-John Max. Ayan. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Ito. Ito. Papunta dito. Ayan mga ka-John Max, subukan natin kung iilaw. Mahina. Bakit? Bakit mahina mga ka-John Max?
Hmm. Mahina. Bakit mahina? Bakit mahina mga ka-John Max? Oh, mahina. Baka mali siya. Gawin natin to. Yan mga ka-John Max, mahina eh. Mahina pa rin. Mahina. Mahina. Kailangan twelve volt siguro. Mahina. Ayan mga ka-John Max, gagana na. Hmm. Gagana na mga ka-John Max. Ewan ko. Susunog is Ayan o. Yan. Ayos mga ka-John Max.